Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, papasukin natin ang isang nakakaintrigang tradisyon na napakalayo sa karaniwan ninyong pag-swipe sa Tinder. Kapit lang, mga kabiyahe, dahil papunta tayo sa Bulgaria para tuklasin ang kakaibang mundo ng pamilihan ng mga misis. Tama ang narinig ninyo. Sa Bulgaria may palengke kung saan pwede kang, well, theoretically, makahanap ng mapapangasawa. Ngayon, bago ninyo isipin na sobrang luma na nito, sinisigurado ko sa inyo, mas tungkol ito sa kulturang minana kaysa sa aktual na pagbarter ng mga babae. Pero isipin ninyo, palengke para sa mga babaeng mapapangasawa. Aminin ninyo, sobrang wild, di ba? Manatili kayong nakaantabay dahil ating tutuklasin ang tradisyong ito. Kaya, paano ba nagsimula itong pamilihan ng mga misis? Ano ang kwento sa likod ng tradisyong ito? Isipin ninyo ang panahon na wala pang dating apps, wala pang speed dating, at wala pang mga social media platforms. Wala pang Facebook na pwedeng pag-matchmaker ng mga lola ninyo. Ang mga tao noon ay umaasa sa tradisyonal na paraan ng paghahanap ng kapareha. Ilang siglo na ang nakalipas, noong ang Bulgaria ay nasa ilalim pa ng Ottoman rule. Ang mga tao ay may kanya-kanyang paraan para makahanap ng mapapangasawa. Mahirap ang buhay ng mga Roma na kilala rin bilang mga gypsies. Sila ay palaging naglalakbay at naghahanap ng mas magandang buhay. Napakahalaga ng pagpakasal sa loob ng kanilang komunidad, pero hindi madali ang makahanap ng tamang mapapangasawa. Ang kasal ay isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura. Dito pumapasok ang pamilihan ng mga misis, isang praktikal na solusyon sa isang mahirap na problema. Ito ay isang tradisyon na nagbigay ng pag-asa sa maraming pamilya. Ito ang pagkakataon para magtipon-tipon ang mga pamilyang Roma, mag-usap at magkasundo. Ipakita ang kanilang mga anak na pwede nang mag-asawa at ipagmalaki ang kanilang mga katangian. At baka sakaling may magustuhan. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng pagkakataon ang mga kabataan na makahanap ng kanilang magiging kapareha sa buhay. Ngayon, bago kayo mag-isip na bibili kayo ng misis gamit ang isang sako ng patatas at isang kambing, linawin natin. Ang pamilihan ng mga misis ay tungkol sa tradisyon at pagdiriwang, hindi sa negosyo. Ito ay isang pagkakataon para sa mga pamilya na magtipon-tipon at ipagdiwang ang kanilang kultura. Maaaring may palitan ng pera, dowry kumbaga, pero mas simbolo lang ito, isang tradisyon na nagpapakita ng paggalang at pagkilala sa pamilya ng babae. Isang paraan para bigyang respeto ang pamilya ng babae at siguraduhin may magandang simula ang bagong mag-asawa. Ang dowry ay hindi lamang pera kundi simbolo ng pangako at suporta.
Ang tunay na focus ay ang mga kabataan na naghahanap ng pag-ibig at magtatayo ng pamilya. Lahat ay may basbas ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga seremonya ay puno ng pagmamahal at pag-asa para sa hinaharap. Ito ay isang masiglang pagpapakita ng kulturang Romani, puno ng musika, sayawan, at mga makukulay na tradisyonal na kasuotan na siguradong ikatutuwa ninyo. Ang bawat detalye ay nagpapakita ng yaman ng kanilang kultura at kasaysayan. Ikaapat na bahagi, pag-ibig sa panahon ng mga smartphone, ang modernong pamilihan ng mga misis. Sa panahon ngayon, ang pamilihan ng mga misis ay buhay na buhay pa rin, pero syempre may mga modernong twist na. Isipin ninyo na lang na parang isang malaking singles mixer na may kasamang kaunting cultural immersion. Nakagaya pa rin ang mga kabataan, umaasang may makakapansin sa kanila. Nag-usap-usap pa rin ang mga pamilya, tinitignan ang mga potential na mapapangasawa para sa kanilang mga anak. Pero syempre, ngayon, baka may mga pasimpleng sumusulyap sa kanilang mga smartphone, baka may mga nag-i-swipe pa nga ng Tinder. Ikalimang bahagi, gusto ninyo bang mamili ng misis? Ayan na mga tol. Tara na at samahan ninyo kami sa isang kakaibang paglalakbay. Ang pamilihan ng mga misis sa Bulgaria, isang tradisyon na ilang siglo nang nagpapatuloy at talaga namang nakakamangha at medyo nakapagtaka rin. Dito, makita ninyo ang iba't ibang kultura at tradisyon na nagbubuklod sa mga tao. Paalala ito na ang pag-ibig at pag-aasawa ay may iba't ibang anyo at minsan ang paghahanap ng the one ay nangangailangan ng kaunting tulong mula sa pamilya at baka pati na rin sa isang pwesto sa palengke. Ang mga pamilya ay sama-samang naghahanap ng tamang kapareha para sa kanilang mga anak. Kung mapadpad kayo sa Bulgaria sa panahon ng tagsibol, subukan ninyong bisitahin ito. Ang tagsibol ay ang perpektong panahon para maranasan ang kasiyahan at kulay ng pamilihan. Pero iwanan ninyo na lang ang mga credit card ninyo. Malay ninyo, baka may makilala kayo. Ang mga tao dito ay bukas palad at handang makipagkilala. At kung nag-enjoy kayo sa cultural adventure na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe.